Hello mga kalisen, ayan yung ating mga Felicitas at Team Tarukoy. Ayan, mag-ano kayo? Mag-vitamins uh, ulit sila mga kalisen kasi matagal na ulit silang hindi nag-vitamins. Ito napaka-arte ha. Pati ito napaka-arte, ayaw kumain kapag hindi cat food ang ipapakain. So bago kayo mag ano, bago kayo mag uh, kumain, mag-vitamins muna kayo. So ito yung vitamins nila mga kalisen, vitamin vitamin ng ating mga Felicitas at Tarukoy. So pag ano tayo ng zero point five para mag-vitamin ulit sila kasi matagal na ulit silang hindi nag-vitamins. Oo, excited na si ano, si sino unahin ko? Ay, si Max ulit kasi siya yung sumisilip dito. Oo, si Max. Halika na, Max. Mamaya ka ano, Orangey. Ihalo natin sa iyong pagkain. So, kunin natin si Max mga... So, andito na si Max mga kalisen. Ayan, nakaano na siya. Lumapit ka dito, lumapit ka. Yan. Inaamoy-amoy na yung vitamins. So, wait lang ha. Ah, sige na. Mm, very good. Good boy. Oh, ang laki-laki na ni ano, oh, ni Max Baluga. Mm, kiss na. Kiss. Mm. <laughs> Ah, sige, la, ibalik ka na kita doon muna. So, andito na si Simba mga kalisen. Siya yung pangalawa. At ito yung napakabilis anuhin, painumin ng vitamin. O, ganyan lang siya kabilis mga kalisen si Simba. O, punta ka na doon ha. So, ilagay na natin doon. So, ito naman, si Mama Cat Orangey, kanina pa siya ano. O, sige, halika dito. O, tignan mo. Nauna na naman si Max. Mamaya ka pa. O, ayan si Mama Cat Orangey. Ayaw ano, o, ayan. O, sandali, mamaya ka pa. Ikaw, get ready. Get ready ka, pati ikaw, Kiara. O, sige. Paano-ano ka doon, o? Lalo na yon, o. Ayun. Mm. Akala mo makakaligtas ka kasi pinagmamasdan niya yung vitamins. Akala niya maka- makakaligtas siya? Ha? Akala mo makakaligtas ka, Mama Cat Felisa? Hindi ka makakaligtas. Ikaw ang susunod mamaya. Akala niya siguro makakaligtas si Mama Cat Felisa. Hindi ka makakaligtas, Mama Cat Felisa. Eh, kayo ang susunod ni Tarukoy. Pagkatapos ng Tarukoy natin, kayong mga Felicitas ang isusunod natin. Sino kaya yung susunod na makukuha natin? So, eto na si Luna mga kalisen. Ang hirap nitong huliin. O, tignan nyo, o. O, sandali, sandali. Ang hirap huliin ito. Ang liit niya, kaso sobra siyang ano, maliksi pagdating sa ganito. O, sige.
Ayan. O, lunukin mo. So, ibalik na natin doon mga kalisen. Ganyan siya. Ang hirap. Mamaya ka pa. Ayaw mo din naman eh. Mamaya ka pa. So, next si Kiara. <laughs> si, si Mama Cat Orange hindi talaga gusto niyang mag, ano, pero hindi mo naman kasi mahawakan yan. Kapag uh, hinawakan mo, tatantrumin ka naman. Halika na, Kiara, dali. Hindi nga ikaw, Mama Cat Orange, mamaya ka pa. Mamaya ka pa. So, si Samba ang nakuha ko mga kalisen, si Samba. So, ipatingala natin si Samba and then mag-take na siya ng kanyang vitamins. Oh, very good. Ayan, madali lang siya na mapainom. Oh. Mm, ano, okay na? Masarap? Sarap? Masarap ba? Ha? Masarap? Oh. Embrace, embrace, embrace. Malambing ito mga kalisen, si Samba. Mm. Malambing ito, kahit malaki siya. Oh, ayan. Okay na? Hmm? Okay na. Samba, samba. Sam, samba, samba. Sam, samba, samba. Sam, samba, samba. Ani, samba. Pogi. Si samba, samba. Ayan. Balik na kita dun ha. Ano bang nangyayari sa'yo, Reyna ng Tantro? Mamaya ka pa. So ngayon, mga kalisen, si Kiara naman ang isunod natin. O, di, the beautiful Kiara. The beautiful Kiara, Kiara. Sige, tingala ka na, Kiara. Sandali lang ito. Sige na. Inaano mo naman kasi. Okay na. Okay na, Kiara. Okay, okay na. Masarap-sarap. Sarap-sarap. Ha? Sarap, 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 sarap. O, balik na kita doon, ha? Now, it's your turn. Pelisa, wag kang magbisi-bisi dyan. Halika na. Pelisa, Pelisa, halika na dito. Wag ka na magbisi-bisi. Halika na dito. Halika na. Ikaw na ang susunod. Ha? O, halika na. So, eto na guys, si Reyna ng Tai. Si Mama Cat Pelisa. Ayan, si patingala natin na ganyan. Si Mama Cat Pelisa, are you ready? Mm, very good, si Mama Cat Pelisa, Reyna ng Tai. Ayan guys, si Mama Cat Pelisa na napaka-cute. Okay na? Okay siya? Ano tinitignan mo doon? Ah, ano yon? Ano yung tinitignan mo doon? <laughs> May tinitignan siya. Nagulat siya mga guys.
Ano ba nangyayari sa... Hoy! <laughs> Nagulat siya. Lumunda-lundag pa siya sa papasok sa kanilang cage. O, ano, ikaw na? O, ito na sa'yo. O, ne, ayaw daw niya. Halika na dito. O, ito na. O, ito na nga, Rod. O. Halina. Mm, Reyna ng tantrum. Halika na. O, dito, dito, dito. Shh. O, tignan mo ha. Kanina, gusto mo kamo. Ay, wala, mga kalisan. Hindi natin mapapa, ano, yan, mapapa-vitamin. So, ang gagawin ko na lang, ihalo na lang natin sa kanyang pagkain kasi talagang magtantrum yan. Oh. O, tinatawag niya ako mga kalisan. O, tin o ito na, ito na. O, ayaw naman. Ayaw naman niyang ano, i, inin, ay, pinapakita ko to, ayaw naman niyang anuin. So, ang gagawin ko talaga, ilagay ko na lang siya sa ano, pagkain niya. Kasi baka tayo ay matantrum. Ayan, bye-bye na po mga kalisen. Thank you so much. Ayan yung mga ating mga pelisitas.